Pinatulan ng premyadong TV host at manunulat na si Cristy Fermin si Vice Ganda matapos itong patutsadahan sa kanilang Super Divas concert ni Regine Velasquez sa Araneta Coliseum. Sa isang bahagi ng concert, inokray-okray ni Vice si Cristy nang makita niya ang mga magkaibigang sina Lassy Marquez at MC Muah na nanonood kasama si Regine. Habang nakikipagtsikahan si Vice sa mga tao sa audience, napansin niyang magkatabi sa upuan sina Lassy at MC. Humirit siya ng biro, "So you made it, bakit kayo nandito?" Magagalit si Cristy Fermin. "Akala nila magkakaaway tayo, sisirain ninyo yung narrative. Mawawalan sila ng content." Dahil dito, napuno ng tawanan at palakpakan ang mga nanood sa Araneta Coliseum, habang tawa ng tawa naman sina MC at Lassy sa mga pabirong salita ni Vice laban kay Nanay Cristy. Hindi nagtagal, sa live episode ng Cristy Ferminute noong August 11, tinugon ni Nanay Cristy ang mga patutsada ni Vice. Mariin niyang ipinagtanggol ang sarili at ang programa laban sa mga paratang na nagsisinungaling sila o nag-imbento ng balita tungkol kay Vice, pati na rin kina MC at Lassy. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Cristy, "Anong content? Ano? Inimbento namin yung kwento. Hindi kami nag-imbento ng kwento. May binasa kami. Alam mo yan, MC." Ipinakita niya na hindi nila basta-basta nililikha ang mga balita, kundi may basehan ang kanilang mga sinabi. Ang sagutan ng dalawang personalidad sa showbiz na ito ay nagdulot ng aliw sa mga fans at mga manonood ng kanilang mga palabas. Sa isang banda, si Vice Ganda ay kilala sa kanyang mabilisang pagpapatawa at pagmumura, na minsan ay nagiging matalim at nakakaaliw sa mga taga-subaybay. Sa kabilang banda, si Cristy Fermin ay isang veteranong showbiz columnist at host na matagal nang nagsusulat ng balita at kwento tungkol sa mga sikat na artista sa Pilipinas. Ang insidenteng ito sa Super Divas concert ay naging mainit na usapan sa social media at mga balita, lalo na sa mga nag-aabang sa showbiz controversies. Maraming netizens ang nagbahagi ng kani-kanilang opinyon, may mga pumapabor kay Vice, habang may ilan din na sumusuporta kay Cristy. Sa huli, ipinakita lang ng tagpo na ito na kahit na may mga tampuhan o hindi pagkakaintindihan sa showbiz, nagagawa pa rin nilang magpakatawa at magsaya ang mga artista at kanilang mga tagahanga. Naging patunay din ito na mahalaga sa mga personalidad na magkaroon ng respeto, kahit na may biro o kritisismo sa isa't isa.